Grabe, nakakaloka naman itong si Malia at si Cyber. Pareha silang takot dito sa dragon. Akala mo naman kakainin sila. Happy Chinese New Year, everyone! Alam naman nating lahat na ngayon ay Chinese New Year at syempre hindi magpapahuli si Mother kahit sa Chinese New Year. Alam nyo naman anong Pasko at bagong taon pasabog talaga si Mother at kahit ngayon Chinese New Year pasabog pa rin nga siya at syempre nag-celebrate nga kaming family at nagbigayan pa ng ampaw. At syempre hindi naman pwedeng tayo lang magsa-celebrate kasi syempre may mga family pa tayong kailangan mag-celebrate at yun na nga yung ating pack members. Nag-umpisa na nga si Mother dito sa oranges kasi alam niyo naman favorite talaga to ng ating pack members, tapos swerte pa rin talaga siya sa Chinese New Year. Ang oranges daw kasi nagsisimbolo ng good luck and wealth sa Chinese New Year dahil nga sounds alike nga din daw siya, no? Ibig sabihin daw kasi ang salitang orange in Chinese ay kasing tunog ng salitang good luck and wealth in Chinese din. Kaya naman basta Chinese New Year, present palagi ang oranges at syempre present din yan palagi sa ating household dahil nga favorite din ito ng ating pack members. Kaya rin nga naisipan ni Mother na itong oranges na nga ang ibigay sa ating pack members ngayon bilang celebration nga ng Chinese New Year. Pero syempre alam niyo naman ang tamang pagpe-prepare ng oranges para sa mga fur babies natin para maging safe siya. Kailangan make sure nila natin na tanggal lahat ng buto dyan. Kasi naman syempre maaaring ding maging toxic para sa kanila yung buto ng ganitong oranges. Pero alam niyo ba, bago nga iserve itong si Mother talagang nagpaka-dragon pa nga dito sa labas. Sabi nga kasi namin, una nga ipapasok itong dragon bilang sign of Chinese New Year nga para alam naman ng ating pack members. Kaya naman pagsilip ng dragon dito sa mansyon talaga nagsisilip na rin nga ang pack members at ipaparinig ko nga sa inyo ang kaguluhan kasi sabi nyo pinagdadamot ko naman sa inyo ang sound ng ating pack members. Kaya naman ito, mag-enjoy na nga lang kayo sa ingay habang pinagkakaguluhan nila itong dragon na to. Ginusto nyo rin naman yung ingay na yan eh. Wala ka, paki-paki. Kaya nga, hindi naman patapos na siya eh. Hindi pa naman yan. Galit siya, galit, galit. Ah? Parang takot. Takot? Takot kayo mga uto kayo? Ah, takot siya din!
Napakatibay kaya niyan.
Kasa na ang mukha mo?
Sobrang tibay kaya niyan. Kainin mo.
Matibay nga! O diba kahit papano nagka-dragon dance din nga sa loob ng ating mansyon. Nung mamimigay naman na ng oranges, nagulat ako dito kay Hercules kasi grabe naglagay na pala siya ng suotan ng ulo niya dito. Pero nung binibigyan naman siya nitong orange, hindi nga niya tinanggap at nung tanggapin naman niya, iniwan na lang niya sa sahig. At dahil rin nga si Brendel ang isa sa pinakamalapit dito sa may pinto, siya rin nga yung unang nabigyan nitong orange at saka nga tayo nag-proceed dito sa iba nating pack members. While giving rin nga pala, tinitingnan ni Mother na maigi yung ibibigay at kapag may nakikitang buto, tinatanggal nga niya muna. Basta nga make sure natin na kapag magbibigay tayo ng mga ganitong citrus fruits or any fruits nga na may buto sa ating mga fur babies ay kailangan nating tanggalin yung mga buto na yun. Yung mga buto kasi maaari silang mag-cause ng blockage sa kanilang intestines or sa ibang parts ng body nila which may be toxic for them rin. Tapos tingnan nyo rin nga ang ating pack members, enjoy na enjoy dito sa orange kahit nga sila yon. Tapos tinanggap rin nga ni Juno at Dos yung oranges nila kaso di naman nila nilafang. Eto namang si Malia at si Cyber, alam ko na na hindi nga nila bet itong orange, lalong lalo na nga itong si Malia kasi hindi nga niya kinuha yan mula kay mother. Si Cyber naman kinuha nga niya, yun nga lang talagang ibinaba lang niya at di naman kinain. Eto naman si Queen Blue, grabe, Gina G talaga pagkuha, habang si Mishka naman nasa bibig lang niya at hindi niya binababa, kaya naman nung binaba niya nginatngat nga agad yan ni Kimbo. Ganyan kasi talaga si Kimbo mga agaw, pero okay lang kasi di naman daw bet ni Mishka ng orange. Tapos eto nga si Hercules, hindi rin talaga kinain yung kanya. Pero may tira pa nga mga oranges kay mother at hindi na nga binigay sa ating pack members kasi syempre di sila pwedeng makarami.